Ayan po, untang-untang papakinig sa pinto yan, guys. Ah. Ang ibig sabihin, yung isa hindi pa tapos yun. So, napaka guys. Napaka-finish guys. Ayan guys. Ayos. Ayos na ayos yan guys. Ayan po. Ang tamang proseso sa paggawa ng pintok. Pinapakinis pa yan at saka binabarnish pa yan pagkatapos ibabarnish napakita ko po sa inyo ang pagbabarnish niyan pagka na lahat guys. Kami kawan tangga sahira kumita nang pera. Ini yang tak guys. Kemiskinan tak guys. Nah, dah bang nah, problem yang lagi. Nau, gak mampir ada mainnya. Ya, gue agak lepas. Saya pulus, hiji. Bro, propi. Ayo sadik. Inta ma malum kalam Arab ya? Malum. Ha, les. Ma uh, kalam Arabi. Ano malum? Leis, leis inta. Leis inta mat kalam Arab. Ano awalan aku kula jeda Saudi Arabia. En ah. Jeddah Arabia. <laughs> matar. matar Malikia. Malikia Matar. Ayo

Sawi so, Waraga Baden Kalas Anaro uh, Tabuk Sim Sim uh, Sukul Buaya Kamalong Buaya Pinter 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 Isyada Kalas Kalas Lazim katir gir Nung yan po yung panahon na kami pong dalawa ay nagtatrabaho sa Jeddah sa Royal Terminal International Airport nagtagal din kami doon halos apat na taon pero siya dalawang taon lang ang tinagal doon pero wala din nangyari guys eh kasi, Kasi tinamaan ng ano eh, tinamaan ng dug dugdug alatul. Baden pulus, kalas, kuluro Kulo kalas. Kulo kalas, ratib. dain sukol ah, uh, karbintri. Carbindir. Mitsubishi Panasonic Santo. Aywa, polo aywa. Isya da. Pi hurma, kois hurma da. Isya da hurma kois. Ah, uh, welcome Philippines! Yeah. Welcome Philippines! Philippines, welcome! Uh, ada horma uh, kois. Tani, tani sukul, sukul karbintir. Iskalam ada. Uh, na uh, pintuan. pintuan. Pintuan wala door. door. Aywa. Pintuan. Pintuan in Tagalog. Aywa. And Muslim. Same same. Pintuan. Ah, pintuan na. Aywa. Lagin kwais. So, aywa. Mapi Mitsubishi na bisi. Ishada, is kalamanta aywa. Mitsubishi aywa. Plances, aywa. Aywa plans aywa. Ishada uh, nag joke joke lang tayo mga guys dahil uh, kasama sa trabaho yan yung joke joke para hindi maramdaman yung pagod so mga guys hanggang dito na lang mga, guys dahil uh, tapos na yan tatanggalin na guys. tatanggalin na at uh, gagawa na naman ng ano mga guys. Pantay na guys. Pantay na yan guys. Oh, so yan ang finished product. Yes, guys. yung likod niyan, hindi pa tatapos. Oh, sige, hanggang dito na lang at tutulungan yes. ko siyang magbaliktad.